So ayan, good morning mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So mga kawilder, pasensya na kayo kung medyo madalang tayo makapag-upload ng ating mga video tutorial, ano mga kawilder. So pasensya na kayo, medyo mayroon lang tayo din pinagkakaabalahan na iba. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay magre-repair tayo ng sidecar. Ayan, so talagang bulwas lahat ang ano nito, mga sidings, yung mga lata. Papalitan natin ng stainless mga kawilder. Pero bago yan mga kawilder, ah, salamat muli sa mga masugid kong sumusuporta sa ating mga video. Ayan, so maraming maraming salamat na palagi kayo nandyan sa ating mga ginagawa, sa ating mga ginagawang video tutorial mga kawilder, ano. Ayan, so maraming maraming salamat. Big shout out sa inyong lahat mga kawilder. So siya nga pala mga kawilder, pasensya na kayo kung ang inyong mga comment eh hindi ko masagot-sagot isa-isa, gawa ng napakarami mga kawilder. So pasensyahan nyo na ako mga kawilder. Ayan, so sana maunawaan nyo ako mga kawilder. Pero sa mga nagtatanong kung magkano ang paggawa ng ating new back-to-back sidecar, ayan, so i-P M nyo na lang ako. Mayroon naman tayong mga nilagay na contact number. Ayan, sa mga may katanungan, gusto mag-inquire, ayan, so tawagan nyo na lang ako sa number na nilalagay ko sa mga comment section mga kawilder. Ayan, so tara mga kawilder, samahan nyo ako, wag na natin patagalin. Ayan, so pakikita ko na sa inyo yung ating re-repairing sidecar. Ayan, so kasalukuyan ngayon ay nakatagilid na yung ating sidecar na babaklasin ng mga sidings mga kawilder kasi mga bulok na. Ayan, so tara mga kawilder. So bali ito yan mga kawilder. Ayan, so tatanggalin natin yung side wheel. Ayan, kung mapapansin nyo mga kawilder, bulok na talaga, kaya kinalawang na oh. Ayan, matinding baklasan na naman to mga kawilder. Eh ating babaklasin na to. So so stay tuned lang mga kawilder, at ang aking camera ay hindi ko mapupukusan aring ating gagawin. Gawa ng ating camera, camera holder, ayan, ay nasira. Ayan oh, na-stuck na. So di pa tayo nakakapag-order sa Lazada. So ano lang mga kawilder, ay ano-ano na lang natin, video-video na lang maya-maya. Kakalasin ko to, kakalasin ko yung side wheel ng gulong na yan. Ayan, napakadami ng kalawang. Ayan. So ayan mga kawilder, stay tuned.
So ayan mga kawilder, na baklas na natin yon. Yung dito, yung mulye, ano. Ayan, nabaklas na natin yung mulye at saka yung solid na yon. Ayan, natanggal na natin. So ito na lang ang tatanggalin natin dito mga kawilder. Ito, ito na lang siguro ito, yung solid na yan. Tapos ito, itong pang ibabaw, ito. Gagawa na lang tayo ng panibagong bangka-bangka kaysa sa magbaklas pa dito. Grabe, daming baklasin yan. So bulok na rin naman. Gagawa na lang tayo ng panibagong bangka-bangka or half body para ipatong na lang yon, yung pang itaas na yon mga kawilder, ano. Ayan. <clears throat> Yun na lang ang aking ginawang desisyon. Gagawa na lang ng panibagong bangka-bangka kasi napakahirap. Wala na rin naman dito, puro palit na yan. Di gumawa na lang ng panibago. So stay tuned lang ulit mga kawilder at kakalasin lang natin tong solid. So yan mga kawilder, natanggal na natin to. Oh. Ayan. Okay na. Natanggal na natin siya. Tapos ang gagawin natin dito, ayan, pinutol na rin natin dito. Tapos doon puputulin dito para mahati na sa dalawa mga kawilder. Ayan. O, hatiin na natin, tanggalin na natin yung sidings ito. Doon puputulin mga kawilder. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder. So ito na mga kawilder, na hati na natin, ano, ayan oh. Ayan, so yun ang gagawa natin nito na bangka-bangka. So bali ito mga kawilder, wala na to. Ayan. Junk shop na yan. Ayan oh. Gagawa tayo ng ganito. Ayan. Ayan, junk shop na ito.
So ayan mga kawelder, uh, hanggang dito na lang muna ang ating video. Ayan, so abangan nyo na lang yung pag-assemble natin ng bangka-bangka sa susunod nating i-upload na video. Kasi masyado magiging mahaba ang oras ng ating video mga kawelder. Ayan, so maraming maraming salamat muli mga kawelder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, so bye bye mga kawelder.